So guys, ako lang ni, no? Pareho. Ginabidyoan ko naman yung dalan. So, grabe kasabaw. Tek, sino kaya may gawa nito, ah? Ay, tayo pala nagagawa ng kalsada dito, no? Ay, tayo. <laughs> Sabaw eh. No, may ulan-ulan man din. One lane na naman dito. Nabuhusan nakaraang araw. So, ayan o. Yan ang basakan nila dito, guys. Kaya lang, yung daanan nila, nasira namin. Pero kami rin naman mag-ayos niyan. Wala pa naman nagreklamo, kaya hindi pa namin naayos itong mga putik na yan. So, ayan dyan guys, may flood control yan dyan. Ang double berm po yan, double berm. Kaya, di ba, oh, ang lapad ng ano na yan. Ayan guys, yan ang nabuhusan nila kagabi. Layo. Haba. Oy, viral ka talaga. Shoutout mo na, idol. So, ayan yung pangmalakasan nila ang trabahante. Hindi. So, ang haba ng nabuhusan nila kagabi. So, ayan lang guys. Salamat. Thanks for watching.